Update lang po, Usec, kung ah, may bagong alok, ah, may inalok na po ba ang pwesto para kay ah, former P N P Chief ah, Torre at ah, tinanggap po ba niya yung alok na yan?
Meron po talaga inaalok katulad po ng sinabi natin at uh, sa ngayon po ay wala pa pong komento. Hintayin na lamang po natin kung ano magiging positibong reaksyon ni General Torre dito.
Pero kasi sabi niya, ma'am, ah, no comment siya regarding doon sa ano, sa alok na posisyon.
Mm-hmm.
Pero sabi din niya na hindi daw po siya qualified, lalo na po daw sa N B I.
Uh, baka namang ibang posisyon ang iaalok sa kanya.
Okay. Ma'am, last na lang, ah, eto na lang po. Ah, si Deputy Speaker Ronaldo Puno po kasi nananawagan ng investigasyon sa mga funders ng Ghost Flood Projects at papel po ng Department of Budget and Management sa paglalabas po at pag-antala ng pondo. So ano po yung reaction dito ng Malacanang?
Katulad ng sinabi po natin, pinag-aaral po ng D B M kung bakit, kung paano at kailan i-release ang pondo, kung ito naman po ay walang saro at hindi mapapatunayan ang mga requirements na na-comply, ay hindi po maglalabas ng pondo ang D B M.
Regarding po ma'am sa ano, last na lang po, doon sa ah, investigation na gagawin po ng ah, Kamara. Nag-file po kasi ng resolution si ah, Representative Puno para nga imbestigahan po itong ah, mga funders ng mga Ghost Flood Control Project.
Mm. Trabaho naman po nila mag-imbestiga, so hindi po natin hahadlangan yan.
Reminding everyone of our one question, one follow-up.
Morning, ma'am. Ma'am, some congressmen and senators are calling or urging the president to subject himself to a lifestyle check following yung kanyang directive for uh, all executive agencies. Ma'am, is the president willing to magpa ano po ng lifestyle check?
Lahat ng uh, parte ng ehekutibo ay ready for lifestyle, lifestyle, lifestyle check.
So, ma'am, nakausap niyo po ba siya regarding this and his affirmative po?
Lahat po ng ehekutibo, miyembro ng ehekutibo ay ready, pati pa ang Pangulo.
How about, ma'am, sa full, kasi si Senator Risa Hontiveros, she's also calling for the, the full disclosure of S A L N.
Mm.
How about that matter po, ma'am?
Okay, lumalayo kasi po tayo sa issue. Sinabi po natin na ang Pangulo, ang buong ehekutibo ay ready for lifestyle check. So wag po tayong lumayo sa issue. Ang issue po ngayon ay tuligsain at uh, habulin ang mga involved sa flood control projects. So wag po natin ibahin at uh, wag tayong medyo mamulitika patungkol dito.
Okay, ma'am. Thank you po.
Thank you.
Follow-up question, Ivan Mayrina, G M A seven.
Usec, related question on the lifestyle check. Nabanggit niyo po uh, when you announced this lifestyle check na may involve po ang ombudsman uh, dito po sa gustong mangyaring lifestyle check ng Pangulo.
Mm-hmm.
Can you tell us exactly how the palace wants the ombudsman to conduct a lifestyle check?
Nabanggit po natin ang ombudsman dahil sila po ay uh, may karapatan at may authority to initiate investigation on this matter. Ngunit ang ombudsman po ay isang independent constitutional body at kung ano man po ang kanilang magiging um, proseso or mechanics patungkol po dito, nasa ombudsman na po yun.
Has uh, the desire of the president been communicated to the acting, the recently appointed acting ombudsman Dante Vargas?
Sa ngayon po ay uh, tatanungin po natin kung ano po ang pinaka-recent na usapan nila at uh, ibibigay ko po sa inyo kapag ka po ako ay nabigyan na po ng update.
Salamat po.
Thank you.